Wikang Pilipino, ang unang wika ko. Mula ng aking kamusmusan, ginagamit sa aking pakikipagtalastasan. Hinubog ng kasaysayan, simbolo ng aking kalayaan, kabahagi ng aking pagkamamamayan. Anumang wika ang aking matutuhan, o wikang Pilipino, hindi kita malilimutan. Sa puso ko, hindi ka maaaring pantayan. Kahit kailan, hindi ka pwedeng palitan. Wikang Pilipino, ang kaluluwa ng bansa kong Pilipinas. Kahit bansa ko'y may hirap na dinadanas, meron siyang sariling wika sa buong mundo kayang ipamalas. Wikang magbibigkis sa puso ng kanyang mga anak na nalilihis.